Hello po, share ko lang po kung paano nga ba magluto ng gulay na santol. Karamihan kasi sa kawork ko eh hindi daw nila alam kung paano ang pagluto nito. Dahil ako ay nagtitinda ng gulay na santol sa kanila, ginawa ko to para bumili sila. Charot! At syempre, para na rin sa mga interesadong malaman kung paano nga ba ang pagluto nito. Ako kasi pag ako nagluluto ng kahit ano, I always use the term of French na mise en place. Nang ibig sabihin ay kailangan lahat ng gagamitin sa pagluluto ay dapat nakaprepare na ito bago ako magsimulang magluto. Ito ay natutunan ko lang din sa aking guro na sa high school grade pa lamang ako. Una ko po pala munang linuto ay ang sahog na karneng baboy. Bumili lang ako ng worth of one hundred pesos lamang. Linagyan ko na rin siya ng asin at paminta at kailangan haluin na mabuti para hindi masunog ang karne hanggang sa maging brown na ito. Ito pala ang mga sangkap na kasama, ang ating main dish na gulay na santol, sibuyas, bawang, luya, sili, magic sarap at una at ikalawang gata ng nyog. Ito pong gulay na santol, kailangan pigain ito ng maayos with salt or asin para hindi sumobrang asim. Pigain ito ng tatlong beses sa tubig pero depende pa rin sa inyo kung gusto nyo ng maasim. At ito naman ang unang gata ng nyog. Kapag ka magpipiga ng kinayod ng nyog, meron siyang una at ikalawang gata. Sa unang gata, kailangan ng isang tasa ng tubig lamang. At sa ikalawang gata naman, dalawang tasa naman ng tubig. Kaya siya may una at pangalawang gata ay para mas manuot ito sa gulay at para masarap ang pagkakaluto nito. Pag nag-slice pala ako ng ingredients, depende sa pagluluto. Ako kasi kapag sinabawan ang niluluto ko, ini-slice ko ito in a big dice. At kapag nagigisa ako, minimince or dinudurog ko naman siya. At kapag ka magagata or mag-aadobo ako, ini-slice ko lang siya. As you can see, ini-slice ko lang ang aking mga ingredients. At itong sili naman, depende sa inyo kung lalagyan nyo itong sili. Mahilig kasi ako sa maanghang at may kasama na rin magic sarap. Depende pa rin sa inyo kung lalagyan nyo ito. Kapag kasi maraming ingredients mo, buong buo na sarap nito. Kasi isa sa nagpapasarap ng ating mga luto ay ang mga sangkap gaya ng sibuyas, bawang at luya at iba pa. Susunod ko na nga rin itong luya para medyo maprito siya at para mawala din ang amoy ng karne. Ito rin kasi ang isa sa gusto kong ingredients na linalagay ko lalo na kapag kamalansa ang aking linuluto. At ang kinagustuhan ko dito sa luya ay maanghang at mabango, kaya pag nagluluto ako di ito nawawala. Lalo na pag sinabawan ang linuluto ko, mas maraming luya ang linalagay ko. At isusunod ko na nga rin itong bawang. Alam niyo ba kung bakit nakasunod-sunod ang paglagay ko ng ingredients? Mas mabilis kasing maluto ang sibuyas kaysa sa bawang at luya. At ang luya naman ang inuuna ko. Kasi matagal itong maluto kaysa sa bawang. Ang luya kasi kapag ka natusta, eh masarap kainin. Kapag sibuyas naman, mas prefer kong kainin ito pag hilaw. Dahil maggagata tayo, kailangan natin itong isabay sa gata. Ito na nga, ilalagay na natin itong ikalawang gata.
At hahaluin lang natin ng konti para yung mga ingredients at sahog eh hindi magdikit-dikit. At hihintayin lang natin na kumulo. Ako kasi tinatakpan ko muna. Kinat ko na lang itong video kasi medyo matagal ang pagpapakulo. Baka magulat kayo, tinatakpan ko pa lamang eh kumulo na kagad. Pagkatapos ilagay na rin natin itong gulay na santol. Kailangan haluin na mabuti para yung gata ay maghalo sa gulay. Hihintayin na lang natin na ma-absorb ng gulay itong gata kapag natuyo na ito. Ito nga kapatid ko ay nagugutom na daw. Anong oras na din kasi kami nagsimulang magluto, gawa ng galing pa sa trabaho. Gustong gusto ko lang talagang magluto nitong santol, galing pa kasi ito sa Bicol. Nakamiss nga to kasi dito sa Bulacan bihira lang itong gulay na santol. Pero di ko lang sure kung dito lang sa parte namin ang wala. Kasi bihira lang naman ako lumabas dahil sa puro trabaho. Ayan na nga at natuyo na. Ilalagay ko na rin yung unang gata. Mas gusto ko kasi pag naggagata ako eh medyo nagmamantika at hindi masabaw. At hihintayin na lang natin ulit na ma-absorb ng gulay itong gata hanggang sa matuyo na ito. I-share ko nga din tong niluto ko sa kasabay kong kumain sa work. Ayaw kasi nila nang lulutuin pa, ang gusto nila ay luto na. Para naman daw matikman nila ang luto ko kasi binibiro nila ako na hindi raw ako marunong magluto. Ayan na nga, linagyan ko na ng asin kasi medyo matabang pa. Hahaluin ko lang hanggang sa matuyo. Kapag kasi hahayaan mo lang eh baka masunog. Ayan na nga, at lalagyan ko na rin ng magic sarap. Sa totoo lang talaga, sakto na lasa ng luto ko. Pero nasanay rin talaga tayo ng may magic sarap para mas sumarap pa ito. Pero depende pa rin naman sa inyo. Saglit na lang at maluluto na itong gulay na santol. Yung kahit ang daming proseso ng pagluluto nito, eh worth na worth talaga ang pagod nyo. Mapapadami naman talaga ang kain ko nito. Alam nyo bang bihira lang ako magluto kasi pagod na rin galing sa trabaho. Pero mas masarap pa rin talagang kumain ng lutong bahay. Tara na nga at sabayan nyo na kami kumain ng kapatid ko. Sigurado ako nagutom lang to. Hanggang dito na lang. Salamat po!